Isang magandang umaga sa inyo mga kamamaw. Actually, two A M na lang umaga at ako'y hindi ako mapakali or hindi ako matahimik sa mga naririnig nating balita ngayon. Ngayon, pag binuksan mo yung, uh, mga news, ang maririnig mo, layoff, layoff dito, layoff dito. Ang dami, hindi lang sa, sa ano buong sa, uh, hindi lang sa probinsya na to, sa Saskatoon, mas lalo pa sa mga, mga big city. Yun ang mga naririnig natin sa balita ngayon na eto ngayon, itong malaking kumpanya na to, nagsarado. Isipin mo, ilang libong, uh, empleyado yung, uh, nawala ng trabaho. So, ngayon, kung hindi ka handa sa mga bagay na ganitong pangyayari, mahirap sa inyo, nakaka-stress, anxiety, sa sobrang pag-iisip na paano mo babayaran yung mga bills mo dito sa, sa Canada buwan-buwan, in which is yung mga grocery mo din. And then yung mga bagay na dapat mong, uh, uh, may mga balak ka na parang katulad nito, yung ibang ano, baka mamaya, yung mga Pilipino na lang, sample na lang natin, baka mamaya may balak silang umuwi next year sa Pilipinas para mag-enjoy. Tanong, paano mo mai-enjoy yung pagbakasyon mo eh kung nga na-lay off ka? Di ba? Siyempre mababawasan ka ng budget. So ngayon, ano ba yung mga, uh, trabaho dito sa Canada na nawalan or nag-lay off? Ito, may nakita kasi ako dito eh. Basahin natin. Number one, ito yung apektado talaga is yung, uh, ano, dahil lang ah. Ito yung, uh, hundred of Canadian workers in steel and aluminum sector laid off due to U S tariffs. Ayan. Hundred of Canadian workers, many in the steel and aluminum sector, have been laid off as a result of U S President Donald Trump tariffs. According to a major union and companies economic warn, this was only the beginning as in fact tariffs is expected to broaden the longer they are in place. Uncertainty surrounding Trump's policies has cast a chill over Canada's economy and labor market. Naku, malaki talagang epekto. Ramdam namin yan. Even dun sa mga grocery nga lang mga kamamaw eh. Isipin mo, uh, sa ngayon, sa nangyayari ngayon dito sa mga tao dito sa Canada, ang taas na nga lang ang cost of living, tapos biglang tumaas pa yung, yung taripa. Paano na lang kami mabubuhay nito? What more pa mga kamamaw, yung mga natanggalan ng trabaho. Ayun, kaya ako nagpapasalamat pa rin ako na yung, uh, Yung kumpanya namin, yung pinagtatrabahuan ko ay hindi kami apektado sa mga natanggalang nawawalan ng trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na hindi kami pinapabayaan. So syempre ako, concern lang ako dun sa mga taong apektado ng layoff. And then ito, Trump tariffs on steel and aluminum on March twelve, more tariffs could be coming on April two. So ayan, ngayon naramdaman na natin yung pag pagdating ng taripa. Hindi pa natin malalaman in two weeks, baka mamaya mas marami tayong mabalitaan na nawalan ng trabaho. Baka mamaya dumating tayo sa point na di natin masasabi yung iba maglipatan na. Alam mo yung mga, yung katulad natin ako, P R na ako, anytime naman pwede tayo maghanap ng trabaho, pwede tayo makahanap ng trabaho. Pero ang point kasi mga kamamaw, like for example lang, kung ang tagal mo na sa kumpanyang yan, tagal mo na nagtatrabaho dyan, alam mo yung pakiramdam na, uh, at home ka na sa pinagtatrabahuhan mo, kilala mo na lahat ng kasama mo, and then yung, siyempre, although sabihin natin kung may, babay, may mga parang uh, babayad naman sa'yo kung sakaling malilay off ka, may mga makukuha ka pa rin pera doon sa kumpanya pinagtatrabaho. No? What I mean to say is, mag-i-start ka na naman from the scratch na magtrabaho ka, babalik ka na naman sa point na pag nag-start ka dito, ang starting uh, salary mo is ganito. Like ako, naka-max sa trabaho ko, nasa maximum rate na ako, di ba? Isipin mo kung uulit akong maghanap ng trabaho, babalik na naman ako sa basic, sa ano nila, sa starting salary nila. So, yun ang pinaka nagiging problema din. Kaya parang uh, yung uh, pag-iisip mo bilang ako, kung ako mawawalan ako nung magle-layoffan kami, napakahirap, di ba? So, yun lang, nasi-share ko lang sa inyo yung thoughts na nararamdaman ko o naiisip ko kung sakali mag-layoff, madamay ako sa layoff. Pero buti na lang, papasalamat ako, hindi kami affected doon sa layoff na iyon. So ayan, di ba nakaka-stress? Sisimula pa lang tayo, nai-stress na kayo, di ba? So syempre, sabi nga nila, in tough, in tough times, one door close and another door open. So yun sabi natin, may magbubukas, may magbubukas naman din sa inyo. Kaya lang ang ano ko lang is uh, parang huwag kayong papanghinaan ng din ng loob kung sakaling dumating kayo sa point na isa kayo sa mga ba, uh, mga taong binabanggit ko dito na natanggal na ng trabaho. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, laban lang, lalo na sa mga Pilipino. And then yung naririnig din natin sa car industry din, parang uh, Na ano na rin, damay na rin sa layoff. Tapos eh, ano pa ba yung mga small and big companies, yung big business, yun, apektado din yan, sigurado. Siyempre, isipin mo, kung yung trabahador ay apektado sa nawala ng trabaho, what more pa yung may-ari ng kumpanya? Ano na lang, gaanong kalugi? Ano yung mararamdaman mo kung ikaw yung empleyado, stress ka na, what more pa yung employer mo? Siguradong stress niyan, paano niya isosurvive yung uh, pandemya para sa kanya, para dito sa ano, pandemyang nangyayari talaga, napakahirap ng ganong sitwasyon. Ayan, may ano pa tayo dito, may extra pa. Mamaya na lang. Mamaya ka na lang maglambing, nagba-vlog pa ako eh. Ikaw talaga eh. Later na lang. Ngayon tuloy na natin <laughs> yung vlog ni mga makukulit eh. Tapos ayun, sa healthcare industry, may nabalitaan din tayo na parang out na outsource yung ibang work na parang pati sila apektado na. Siguro hindi naman yung sa healthcare na ano yun, sasabi sa ospital yung mga nurse, mga ganun, hindi maano yung mga yan eh. Yun more on dun sa nabanggit natin na sa mga sa steel and then sa ano ba ulit to? Yung ano, ayun, steel and aluminum sector, ayun, sigurado yun apektado yan. And then yung sa tinatawag din natin na, oy, pag nawalan tayo ng trabaho pala, ah, huwag kang mag-alala, nandito ka sa Canada. Nandun naman tayo sa point na iyon na mawalan ka ng trabaho, ah, ano ba yung ano mo, syempre mga pambayad mo. Pero syempre may tinatawag naman na uh, employment insurance or yung E I. Syempre may makukuha ka sa gobyerno na pag nawalan ka ng trabaho dito, lalo na kung matagal ka na nagtrabaho dito sa Canada. Kasi every ano talaga yun, every month may binabayad tayo na uh, E I sa sa government. So yun, magagamit mo yun. Pero syempre ang tanong kung uh, makaka-survive ka ba ng E I lang ang ginagamit mo? Isipin mo ang taas ng cost of living dito. So yun na nga lang ang taas ng cost of living, and then mawawalan ka pa ng trabaho. So yung E I na gagamitin mo, hindi sapat yun para ma- matugunan yung lahat ng pangangailangan mo. So kaya kailangan mong uh, magdoble sikap, maghanap ka ng trabaho. Basta yun lang ang ano ko lang para sa ano, sa mga taong nawalan ng trabaho, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. At uh, part ng buhay natin yan na may mga pagsubok na dumarating. So sakaling uh, mawalan ka ng trabaho, huwag kang mawawalan ng ano, lagi ka lang magdadasal sa itaas. So ayan, tapos yung uh, tinatawag natin na kailangan meron din tayo emergency fund. Ayun, isa pa, emergency fund na kung dumating man yung mga gantong uh, senaryo, meron kayong madudukot para meron kayong extra. So ayun, ipon-ipon din pag ano. Tsaka Uh, tag dito, ang pinakamahalaga lang talaga is parang uh, lagi kang ano, alam mo yung parang kung a-action ka, dapat uh, alam mo yung parang kung baga sa gera, kung susugod ka, dapat palagi kang may bala. Yun ang masasabi natin. Kaya tayo naman mga Pilipino, mga ano naman tayo eh, uh, matatatag, ma, matatatag na ano, tuloy <laughs> nabubulol ako. Matatag tayo when it comes sa mga ganyang uh, labanan. Matatapang ang mga Pilipino. Kaya ito, sa mga susunod na na balita, i-update ko rin kayo sa mga nangyayari dito. So sa ngayon, yun ang mga nababalitaan natin. Pero for sure, and then hopefully, dalawang klaseng dasal yung ano ko eh. For sure, dadami pa yan. Sigurado dadami pa yan. Nagsisimula pa lang kasi nung dumating tayo is tumaas yung tariff. Ang unang mararamdaman natin is ang taas ng mga ano, ang taas ng mga groceries. Yan mga ano natin, di ba? So syempre sinasabi nila na suportahan natin yung uh, Canadian ano, uh, Canadian products. And then syempre, yun yung sinasabi ngayon, bumabala na ngayon. Umiepekto na yung ano ng tinatawag nila na ngayon sinusuporta natin yung Canadian products na meron tayo dito sa Canada. Ang naapektuhan ngayon is yung mga American American product na which is yung mga trabahador doon sa pinagtatrabaho nila na ang meron sila is mga ini-import nila or mga nakukuha nilang uh, produkto is galing sa U S, iyon na, doon na tayo nagpo-point. Kaya naaapektuhan na yung mga trabahador dahil sa mahal ng bilihin o sa mga mahal ng mga bagay na ginagamit nila doon sa kanilang kung ano man, kung planta man yan o yung kung saan kumpanya man yan, apektado kaya nagbabawas ngayon dahil nagdadagdag sila ng gastusin nila sa kanilang kumpanya. Ayun mga kamama, meron pa tong isa. Meron pa ditong isa na idadagdag natin. Yung, ito yun eh. Yung impact by city. Yan, percent change versus baseline second quarter of twenty twenty-five. So ito na yon. Ito na yung padating na isa. So ito yung sa, ano to eh, sa mga city to. So meron tayo ditong twenty-five city. Ang number one sa pinakamataas na percentage nasa ano siya eh, parang two point, uh, two point five. Malapit na siya sa negative two point five. Yung Guelph, number two ang Windsor, number three ang Kitchener, Waterloo, Cambridge. Ito ata yung mga mga mamaw yung ano, yung talagang apektado. Yung kumbaga ba sa ano niya, makikita niyo naman yung linya ng kulay blue na yan, sila yung pinakamataas. Hamilton, London, ito sa ano to eh, sa mga big city to. Toronto, Saint Catharines, Niagara, Montreal, Vancouver. Ito nakakaano, hindi ko ina-expect to mga kamamaw na ang kasunod ng mga big city, eto na agad Saskatoon kami. Dito kami sa Saskatoon. Ang taas ng Saskatoon ah. Isipin mo, di naman kalakihan ng city ng Saskatoon pero tinalo pa, tinalo pa niya yung ano, mas mataas pa siya sa Edmonton. Ito Edmonton ang kasunod. Oshawa, Regina, Winnipeg. Eh, malalaking city ito eh. Ibig sabihin, tindi ng ano, hindi ko na, hindi ko napapansin, isa pala kami sa pinakamataas, Saskatoon. Winnipeg, Thunder Bay, Greater Sudbury, Quebec City. Uy, mababa yung Quebec ah. Kingston, Calgary, Victoria, Ottawa, Ga- Gatineau, Moncton, Halifax, tsaka Saint John's. Ito yung ano, yung uh, parang uh, statistic ano to eh, parang rating eh ng uh, ta- talagang tinamaan ng second quarter to ng ano eh. Na, itong second quarter, di ko alam, oh tama, pa second quarter pa lang tayo. Itong ano ng ng tariffs. So ayan mga kamamaw. Grabe, matindi na talaga. Talagang iba na ang ano, iba na ang iba na ang panahon ngayon. Talagang hindi mo ina-expect yung mga bagay-bagay, di ba? So ayun mga kamamaw, sana na-enjoy nyo itong vlog na to. Alam ko maigsi lang. Pero ako, uh, nandito lagi si Kamamaw sa tuwing may mga update tayo dito sa Canada. Ibabalita ko sa inyo mga kamamaw. So sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.